Lord, give me faith, faith, faith in you. Help me love, love, love like you do. Deeply rooted, I live for you. Reaching wide with your love that's true.
Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Nagpapatuloy ulit tayo. Resume na tayo sa ating prayer meeting sa kanya-kanya nating mga lugar. Topic po natin ngayon ay, okay, ang topic natin, mahirap versus imposible. Ano ba ang kaibahan ng salitang mahirap sa imposible? Sige nga po, any idea? Ano ang kaibahan ng salitang mahirap sa imposible? Anyone? Oh, tama nga. Sabi ko nga, dagdagan nga eh. Meron pa? Pag sinabi natin kasing mahirap, pwede siyang mangyari. Yun nga lang, nagre-require siya ng great effort at saka pagod. Nakaka-drain, no? Pero pwede siyang mangyari. And usually, tao, kaya ito. Pag sinabi naman natin imposible, suntok sa buwan. Hindi talaga siya mangyayari. Kahit anong gawing effort ng tao, hindi talaga siya mangyayari. Kinakailangan ng miracle. At ito ay directly galing kay Lord. Kaya nga meron akong narinig na kanta, no, yung Walang Mahirap Sa'yo. Pinakikinggan ko yung lyrics no, yung sa bandang huli, ang original niya, Walang Mahirap Sa'yo. Pero nung bandang huli, nagkaroon siya ng title na, Walang Imposible Sa'yo, di ba? Sabi ko, ewan ko kung nabanggit ko kay Jehan yun, sabi ko, mas magandang gamitin yung term na imposible. Kasi mas ina-acknowledge mo talaga na sa Diyos yun. Okay, so bakit tayo pupunta rito? Katatapos lang po ng ating church anniversary. Marami pa nga may hangover, di ba? Yung one long month anniversary natin. Pero ang pag-uusapan po natin, mula sa uh, uh, Mark ten twenty-seven, pakibasa nga po. Uh, ay, sige. Wala yung Mark. Ayan. Mark ten twenty-seven B, pakibasa, one, two, three.
Hindi ito kaya gawin ng tao, ngunit ni Diyos.
Sapagkat ang lahat ng bagay kayang gawin.
Ayan. So dadako tayo sa church, sa panibagong taon, haharapin natin yung mga mahihirap at mga imposible uli. At ang ating magiging uh, konteksto ng pag-uusap ay matatagpuan natin sa Luke chapter five, verse one to eleven. Bigyan, bigyan na muna po natin ito ng background. Ano po? Ito pong Luke chapter five, verse one to eleven, nangyari po ito sa Sea of Galilee o yung tinatawag ding lawa ng Genesaret. Okay? Ito po yung mga time na nagpapasimula pa lang ang Panginoong Hesus ng kanyang public ministry. Kasi ito pa lang yung time na tatawag pa lang siya ng mga alagad eh. So nagpapasimula lang po siya. At nung siya po ay naglalakad, no, nagpapatuloy siya ng kanyang uh, pagpipreach sa mga tao, nadaanan niya itong, ano, itong lawa o dagat na ito, nandito sina Pedro. Mga pangkaraniwan pa lang silang mga mangingisda. Tapos meron dalawang bangka na nakatabi sa pangpang. Yung mga mangingisda, wala doon sa bangka. Nandun sila sa tabi ng pangpang, nililinis nila yung mga net nila. Bakit? Kasi usually po, dahil ang pangingisda ang way of living ng mga taga-Galilee, gabi sila nangingisda. Kasi sa gabi daw, napatunayan ko totoo yan, no? Pag gabi naglalabasan ng mga isda sa pampang, eh, sa ibabaw. Tsaka mas malinaw ang tubig. Impliedly, sinasabi ng teksto na hindi gabi ito. Araw ito eh. So ang ginawa ng Panginoong Hesus, sumakay siya doon sa isang bangka. Tapos sabi niya kay Pedro, medyo ilayo yung bangka. Medyo gumitna siya ng dagat, tsaka siya nag-preach. Imagine niyo, wala pang sound system nung unang panahon, ano? Pero ang daming mga tao sa pampang, tapos nagpipreach ang Panginoon sa bangka, parang yun yung kanyang pulpito, no? Para siguro, ang naisip ko, baka para hindi siya puntahan ng mga tao kasi may dagat, no, sa gitna siya. So it was during that time nangyari yung eksenang ito. At yung mga prinsipyo, matututunan natin dito para sa ating church ngayong taon. Manalangin muna po tayo. Salamat po, Panginoon, sa pagpapasimula ng aming prayer meeting sa panibagong year, Panginoon ng J S O S C C. Samahan mo po kami, Panginoon, sa ilang mga prinsipyong dapat po namin taglayin sa pagpapasimula uli namin sa taon na ito. Salamat po, Panginoon, Ikaw po ang maitaas, Ikaw po ang maparangalan, Ikaw, Panginoon, ang patuloy na mangusap sa aming mga puso. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. So, mula po dito, matututunan natin yung mga ilang prinsipyo para po sa ating iglesia. Unang-una, ayan, pakibasa, one, two, three.
Mahirap at imposible sa isang church na makasurvive.
Kapag hindi nila kasama sa
Yun. Yun yung unang-una nating tatandaan, no? Mahirap sa isang church ang makasurvive. Mahirap sa atin makasurvive uli ng another year kung hindi nat, kung hindi tayo sasamahan ng Panginoong Jesus. Ang sabi ng verse five, sabi gano'n ng verse five, sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli." So, understandable naman kasi hindi naman gabi. At natural, wala talaga silang mahuhuli. At sabi dito ni Pedro, nagpagod nga kami magdamag. Ibig sabihin, kung imagine nyo, nangisda pa rin sila kagabi eh. Kasi sabi ano eh, magdamag po kaming nagpagod, naghirap, pero wala kaming nahuli. Sobra silang nahirapan at napagod, pero walang nahuli. Katulad din ng church natin, no, kahit anong effort natin, no, kahit ang gagaling ng ating mga leader, ang gaganda ng ating mga programa, no, magiging empty nets lang tayo kapag hindi natin kasama ang Panginoon sa lahat ng ating gawain. Wala tayong ipinagkaiba sa entertainment world, sa mga artista, sa mga politiko, sa mga sikat na gawain. Kapag hindi kasama ang Diyos, nalalaos, nagsasara, nawawala. So ang church, pwede palang mangyari yon. At marami kaming karanasan ni Pastor John, no, simula nung aming pagkabata, na marami talagang nagsasarang mga churches. Sa iba't ibang mga kadahilanan, yung iba positive, yung iba negative. Pero kung titingnan natin, mostly ang mga churches na nagsasara talaga, sila yung hindi nila masyadong pinapractice na isentro ang Panginoon. Naalala ko nung may kinuwento si Pastor John nung unang panahon, hindi ko na siya ni-research sa Google na wala na ako ng time, no? Kasi kanina ko lang talaga to ginawa. Naalala ko, sabi niya, nangyari ito sa ibang bansa, yung isang malaking church, no, nagplano sila ng crusade. Narinig na to nung iba, no? Nagplano sila ng crusade, ng evangelistic crusade. Tapos, buong buwan, preparation, talaga nag-prepare sila lahat. Nawala na sila na halos time na magkaroon ng fellowship. Nawala na sila halos ng time na mag- mag-usap-usap. Talagang sobrang busy sa crusade na gagawin. To the point na pati yung kanilang mga, mga devotions, yung kanilang mga normal activities within the week, di na nila nagagawa kasi so much busy sa crusade. No? Araw ng crusade, bumagyo. Eh meron silang ano, meron silang malaking banner na nakalagay doon ano, Jesus only.
Yung crusade nila na title, Jesus Only, malaking banner. Eh, noong mga time na yun, hindi pa mga high-tech yung mga banner, no? Sa sobrang lakas ng ulan, nabura. Pagkatapos ng bagyo, syempre, di natuloy yung crusade. Pagkatapos ng bagyo, may dalawang letter na natira. Sabi, us only. Nawala yung Jesus. Natira dun sa Jesus, yung U S, us only. Tapos nung pinag-isipan nyo ng mga pastor, ng church na yon, na-realize nila, may isang bagay na nawala sa kanila. Masyado sila nag-focus sa kanilang mga sarili, sa kanilang program, nakalimutan nila na maging sentro ang Panginoon. Kaya hindi natuloy yung crusade. Kaya mga kapamuso, no? Ah, tandaan po natin, huwag nating isatsapwera ang presence ng Lord. Sa lahat ng gawain, bago mag-start ang ating mga gawain, kahit ano pa man, huwag mawala muna ang patotoo, ang prayer, ang, ang pasasalamat sa Panginoon. Lagi natin yung maging habit, no? Sa lahat ng mga meetings, no? I'm sure ginagawa niyo naman ito, no? Sa lahat ng mga meetings, hindi mawawala ang mga patotoo kay Lord, ang mga pasasalamat kay Lord. At sa lahat ng ating mga gawain, no? Lagi natin maging sentro ang Panginoon. Pangalawang prinsipyo, mahirap at imposible sa isang church ang makasurvive ng matagal kapag sila ay yun, takot mag-step of faith. Sabi ng verse five, kadugtong nun, ngunit, sinabi ito ni Pedro, no, ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat. Kasi sabi ng Panginoon, ihulog mo yung lambat, Pedro. Sabi niya, Lord, magdamag kami nagpagal, wala kaming nahuli. Pero kasunod nun, ngunit, dahil sa sinabi niyo, ihuhulog ko ang lambat. So, technically, at saka real, realistically, alam ni Pedro na wala talagang huli. Kasi bukod dun sa araw, eh buong gabi wala nga. Pero ang sabi niya ganun, ngunit, ano ang meron si Peter? Nag-step of faith siya. Alam niyang wala, pero meron. 'Di ba? Iyon yung, itong mga kapamuso minsan yung ano, yung missing link ng church lagi, yung nag-step of faith. Bumabatay tayo sa kung ano meron tayo. Imagine nyo, napakagandang example itong ating building. 'Di ba? Ang tagal-tagal na natin itong plinano, ilang years na, no? Kung hindi pa namatay si Pastor Joe, hindi pa tayo hahakbang. Pero nung time na ginawa ito, wala namang eksaktong pera, di ba? Napakaliit ng pondo natin eh. Pero nag-step of faith tayo. Kasi ang katwiran natin, kung hindi natin uumpisahan ngayon, kailan pa? Nagmamahal ang mga materyales, unti-unting nawawala ang mga tao, tumatanda ang mga magagawa, ang mga magtatrabaho, ang dami nating hahabulin, kailan pa? And it, nagre-require talaga ito ng faith.
Karamihan, ito yung mahirap sa isang Kristiyano, yung mag-step of faith. Yung bang magbibigay ka pa, ka pa ba, wala ka na ngang maibibigay. Diba? Diba yung lagi sinasabi ni Pastor Ronald na kinukwento niya yung nung nagpunta siya rito, walang pamasahe, no? Yung galing, Morong ba yun? Cardona, di ba? Wala siyang pamasahe, pero nag-step of faith siya. Ay, wala siyang pamasahe pa uwi. Pero nag-step of faith siya, atin ako, nung umuwi siya, nagkapamasahe siya. May mga ganun tayong mga karanasan. Ako, nung nag-Bible school ako, no? Nung, nag, uh, nung tinanggap ko ang tawag ng Panginoon na mag-Bible school, hindi ako sinuportahan ng mama ko. Wala nang papa ko nun, patay na, no? Sabi ng mama ko, pag magba-Bible school ka, bahala ka sa buhay mo. So, tuition, pamasahe. Ang, nasa Santa Mesa pa kami nun eh. Mula Santa Mesa hanggang Quezon City yung Foursquare Bible College. So, Cubao, tapos sasakay pa ako ng isa, dalawa ang sakay ko. Saan ko kukunin yung pamasahe ko? Eh, ang pension lang na iniwan sa amin ng papa ko nung unang panahon, eh, eighteen years old na ako nun eh. Isang taon na lang, tapos na yung pension ko. one hundred pesos a month. So, paano mo mapagkakasya yung mga pamasahe? Naranasan ko talaga yung step of faith. May time na wala talaga akong pamasahe, pero sumakay ako ng jeep. Ang prayer ko, Lord, tinawag mo ako mag-Bible school. You will provide. Mag-step of faith lang ako. May mga ganun akong karanasan na may makakasabay ako sa jeep, malilibre ako, kakilala ko. Tapos uuwi ako, may manlilibre sa akin. Although hindi naman ako umasa sa libre, no? May time na talagang naiisip ko, bababa ako na hindi ako nagbayad, magpapaliwanag na lang ako sa driver. Kakainin ko na lang yung hiya ko. Pero hindi naman nangyari yun. And the Lord provided. So, kailangan lang talaga, no, mag-step of faith ka. Kahit walang-wala ka, pag gusto mong tumulong sa ministry, hahakbang ka ng pananampalataya. Hindi dahilan ang kawalan para hindi mag-step of faith. At na-realize, nare-realize ko at na-realize nating lahat, the more na ang church mag-step of faith sa mga matataas na mga pangarap, I'm sure, aabutin lahat yun. Kasi nangyari nga ito eh, no? No, nakapag-step of faith tayo rito. Ano pa kaya yung mga naghihintay sa future? Naku, nakaka-excite. Ayan. Pangatlo, pangatlo, kayo naman ang magbasa. Ready, go. One, two, three.
Mahirap at imposible sa isang church na makasurvive ng matagal kapag di sila nagpapasahod o sumunod sa katotohanan.
Iyon, no? So sabi ng verse six, ganoon nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng maraming isda, kaya halos mapunit ang kanilang mga lambat. Imagine nyo, nung sumunod sila, napunit ang lambat sa sobrang, halos mapunit ang lambat sa sobrang dami. Pero meron akong isang napansin doon na kakaiba. Kanino nagsimula?
Kay Peter. Tapos saka tinawag ni Peter yung mga kasama niya. May nag-push. Na-gets nyo? May nag-inspire. Merong, dahil sa isang taong nag-step of faith na sumunod, nadama yung iba. Diba? Imagine niyo yun. Kaya wala talagang imposible. Makakasurvive ang church kapag lahat tayo susunod sa pinapagawa ng Lord. At para magawa yon, kinakailangan natin maging inspirasyon. Kagaya ni Pedro. Para yung iba na medyo mahina ang faith, natatakot mag-step of faith, madadamay mo sila. Diba? Damayan lang yan eh. Pag gutom, gutom lahat. Pag busog, busog lahat. Diba? Pang number four, na prinsipyo, ako naman ang magbabasa, sabi, mahirap at imposible sa isang church ang makasurvive ng matagal kapag di sila,
Ipag-isa ang pakikipagtulungan sa mga kapwa nila mangingisda.
ayan. Sabing ganon, hindi makakasurvive ang church kapag walang tulungan. Sabi ng verse seven, pakibasa yung verse seven. one, two, three, kinawayan.
Upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at tinulong nila ang dalawang bangka upang halos sumubok ng mga ito.
Hindi nag-iisa si Peter, no? Sabing ganon, oh, nagpatulong. Hindi sinabi ni Peter, kayang-kaya ko to. Nagpatulong siya. At nung siya'y nagpatulong, positive naman, lumapit ang mga ito. At saka nagtulungan sila. Hindi kaya ng isang tao, hindi kaya ni Pastor Ronald, hindi kaya namin mga pastor, ng mga leaders, ang gawain. Kailangan talaga lahat may tulungan. Kailangan nagbabakas-bakas tayo. Imagine nyo kung, kung itong church hindi nag-pledge yung mga kapamuso, wala tayong mga sponsors, wala tayong mga pledgers, walang mga tapat mag-tithes, hindi natin ito mabubuo eh. Diba? Imagine niyo kung, kung walang nag-i-sponsor sa mga gawain natin, maraming magugutom. Diba? Imagine niyo kung walang, kung walang nakikiisa sa advocacy mo, mag-isa ka sa ministry mo, kawawa ka. Diba sa isang grupo, kahit anong department po tayo, kailangan po natin ang nagtutulungan. Although may leader tayo na sinusunod, pero ang pagpapa-implement, atin-atin, tayo-tayo, sama-sama pa rin. Kinakailangan nagtutulungan. Ayan, number five, number five, one, two, three.
Mahirap at imposible sa isang church na makasurvive ng matagal kapag wala silang vision and mission.
Ayun, di ba? Sabi ng verse ten b, sinabi ni Jesus kay Simon, huwag ka nang matakot. Mula ngayon, mula ngayon, mga tao na. Sa halip na mga isda ang iyong huhulihin. So nagkaroon ng ano, no? Nagkaroon ng bagong misyon si Peter. Sabi ganun sa kanya ng Lord, hindi lang is, hindi, hindi ka na mangingisda ng literal na isda. Sabi, mula ngayon, tao na ang huhulihin mo. Nagkaroon ng Ibang direction ang calling ni Peter and at the same time, yung iba pang mga alagad. Yan ang dahilan kung bakit meron tayong mga C eight goals, mga vision and mission ng church na pinag-uusapan lagi natin, ina-analyze natin. Hindi dahil sa nagpaparamihan tayo ng resulta, nagpapagalingan ng mga department, hindi ganon. Kasi kapag wala tayong goal, wala tayong pangitain, pangarap at misyon, patay ang church. Hindi tayo pwedeng mag-exist nang wala tayong purpose. Parang tayong tao, di ba? Ang hirap nang wala kang sense of purpose, ang hirap mabuhay. Di ba? Nung namatay si Pastor Joe, pansamantala, siguro mga isang buwan, dalawang buwan, nawalan ako ng sense of purpose sa sarili ko, eh, no? Ang lungkot nun, yung parang nabubuhay ka na lang, matulog at kumain ka na lang. Di ba? Ganun ang church. Ang church hindi yan nag-exist para lang mag-worship service paglinggo, tas uwi simba na. Mga nakatira sa Zimbabwe. Hindi ganun, no? May mga ganong churches na parang simba uwi na lang. Hindi ganun lang yun, no? Ang na, ang napupulfil lang natin na tungkulin ang magsimba. Kasi tungkulin talaga natin every Sunday na sumamba kay Lord bilang church. Other than that, marami pa ang dapat na ginagawa ng isang kapatiran. At dapat yung mga goals na yan, yung mga mission na yan, yung mga visions na yan, nasa sa atin para makasurvive ang church natin. Di ba sabi, sabi sa, hindi ko na alam, Pastor, saan ba yung sabi nila? If, sabi nga, kapag without vision, people perish. Nasa Old Testament yun eh. <laughs> Nakalimutan ko na eh, no? Pag wala kang vision, mamamatay ang tao, mamamatay ang church kapag walang vision ang church. Kailangan, habang umuusad tayo, nangangarap tayo na mas malaki pa, na mas marami pa, na mas maganda pa. No? Hanggang bumalik ang Panginoon, hindi tayo titigil doon. Amen? Number six, ayan. One, two, three, go.
Mahirap at imposible sa isang church ang makasurvive ng matagal kapag hindi sila willing na
Ayun, yan yung last point natin sa unang part. Sabi ng verse eleven, nang maitabi na nila ang mga bangka sa pampang, anong ginawa nila?
Iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus.
Imagine, iniwan nila ang lahat. Iniwan nila yung bangka. Ang mahal na ng bangka, di ba Kuya Boy? <laughs> Kabuhayan yan, ano? Iniwan nila yung bangka. Iniwan nila yung halos napupunit na net ng mga isda. Pinagkahirap-hirapan, tapos iiwanan din naman pala nila at sumunod kay Jesus. Mga kapamuso, lahat ng lumalagong church, nagdaan ng maraming pawis, ng maraming sakripisyo, ng maraming katakot-takot na iniwan. Diba?
Naalala nyo, nung unang panahon, nagkakaroon pa tayo ng sacrificial lunch. Hindi ko makalimutan yan, ano? Pag merong tayong gustong bilhin or pondohan, naalala ko, nagsasakripisya lunch tayo, magbaba, magbibigay tayo ng malaking halaga, pero ang kakainin natin, simpleng-simple para sa ano na yon, sa advocacy na yon, di ba? Ma- maraming mga bahay ang mararansak pa. <laughs> Maraming makukulimbat pa ng mga pagkain, <laughs> ng sakripisyo ng mga manggagawa. Maraming bulsa pa ang mababawasan, no? Marami pa tayong isasakripisyo sa church na ito sa mga darating na mga panahon. Kasi kailangan talaga yon. Para ang church ay lumaki at lumago, dapat ang bawat isa sa atin, mga kapumuso, sa online, lalo na, no, lahat kayo, talagang bahagi ng lumalagong church ang tinatawag nating sakripisyo. No? Uri ng sakripisyo na dapat pinapag-pray natin na maging masaya. Hindi sakripisyo pagkatas magsakripisyo, pagtalikod, ano ba yan? Bla, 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 bla. Kung ano na sinasabi, no? Isang uri ng sakripisyo na masaya, no? Ito nga lang anniversary natin, ano? Daming nangyaring sakripisyo dito na akala ninyo ganyan-ganyan lang kasimple, pero yung mga taong gumawa niyan, ano, napupuyat, madaling araw umuuwi, ang daming bulsang nagasgas, nawalan, kakaabono, no? Ang daming, ang daming pinapagalitan diyan, ang daming sakripisyo para yung ating one long month anniversary maging matagumpay. At yan ay nangyari dahil sa mga sakripisyo. So ano ngayon ang ating aplikasyon? Ano ang ating aplikasyon? Kaya nga, kahit mahirap, iwasan natin ang mga declarations na ito. I- ano tong mga, meron tayong tatlong iiwasan hindi sasabihin. Una, one, two, three. Ayan, iwasan natin yan. Hindi ko kayang gawin ito. I cannot. Ay, bawal sa lingwahe na yan ng isang lumalagong church, no? Kahit mahirap, no? Hindi pwede ang salitang yan. Pangalawa, it will not happen. Hindi ito mangyayari. Ay, hindi. Kailangan mangyari yan kasi walang imposible sa Panginoon. Dito tayo papasok na dapat tayo ay mag-i-step of faith. At pangatlo, ito ang pinaka-worst. Iyon. Ito yung pinakamasakit na huwag natin sasabihin. Hindi ko yan gagawin. No, intentional na. Yan po yung tatlong declaration na dapat nating iwasan sa pagpasok natin sa panibagong taon. Ano yung una? I cannot do it. It will not happen.
I will not do it. Yan, iiwasan po natin yung tatlong bokabularyo na yan. No? Marami po ang china-challenge ng ating panibagong taon na ito. No? Maraming challenges na naghihintay sa atin this year. Di natin alam kung hanggang saan pa ang aabutin ng ating church, no? Kung hanggang sino-sino pa ang magiging kasama natin sa church na ito, hindi natin alam ang pwedeng mangyari. Pero ang challenge sa atin ng Panginoon dito, patuloy lang po tayo na kahit mahirap, pero wala namang imposible kay Lord. Amen ba? Alaalala ko po nung namatay si Pastor Joe, nung nahimasmasan na ako, nailibing na si Pastor, no, na-cremate na, nahimasmasan na ako, saka pumasok yung tanong sa isip ko na, Lord, paano ang church? Tas nung lamay, nung lamay pala, no, sabing gano'n nung ilang board B O T, nandun ako sa gilid pa niya. Pastora, ay, Ate, Ate Del pataw, Ate Del, paano ang church? Hindi ko nga alam eh, sabi kong gano'n. Eh at sabi ni, may nagsabi, automatic na yan, ikaw na ang ano, papa, papalit na pastor. Hindi ko pinansin. Pero nung namatay si Pastor Joe, nung nahimasmasan na ako pala, natakot ako. Hala, kasi karamihan ganun talaga po, no, sa mga churches na malalaki, kapag namamatay ang isang as-, yung asawa. Pag pareho siyang pastor, ah, kasi pareho kaming pastor ni Pastor Joe. Mati kasi ang pumapalit talaga yung naiwan. Takot ako. <laughs> Sabi ko, Lord, hindi ko kaya mag-, magpastor. Ah, pamback, pam-background lang ako. Pam-back up lang ako. Nag-a-assist lang ako, ganyan, ganyan, ganyan. Supporter lang talaga ako, ganyan, ganyan. Talagang, ano yun, talagang kinakabahan talaga ako, no? Ano, unang ta- sabi ko, Lord, I cannot do it. Yun yung deklarasyon ko. Pangalawa kong, ano, no, it will not happen, Lord. At pangatlo, I will not do it, Lord. Ganun talaga yung konteksto ko eh. Kaisip-isip, pray, pray, anong gagawin ko, anong gagawin ko. Pero, nag-, nanalangin ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, ano, kakausapin ko si Pastor Ronald. Sabi ko, bibigay ko sa kanya yung challenge. Pag hindi siya pumayag, Lord, saka ko, tatanggapin ko. Pero sana pumayag. Parang yun yung prayer ko. Tapos pinag-pray ko ng matagal. Tapos nag-usap kami ni Pastor Ronald nung unang-una namin pag-uusap. Ewan ko, naalala pa niya. Sabi ko sa kanya, gusto mo bang tanggapin yung hamong magpastor? Sa-, pero sabi ko, wag mo akong sagutin ngayon. Pag-pray mo. Naalala mo yung pastor na ko. Pag-isipan mong mabuti. Kasi ayokong kaya ka oo, o nahihiya ka lang sa akin, o dahil napipressure ka. Alamin mong mabuti kung perfect will ng Lord yan sa'yo. Ang sabi niya sa akin, kasi ang, ang talagang ano niya, natatakot siya, yung mga dahilan niya, no? Natatakot siya, napipressure siya, tsaka yung baka hindi niya kaya. Tapos sabi ko sa kanya, i-equip ka naman ng Lord kung talagang ano yan. So nag, nag ano kami, nag-pray kami ng mga ilang panahon. Tapos nung, sige, kita tayo uli sa ganitong date, no? Kausapin kita uli. Pero yun na yung agreement ko kay Lord eh. Lord, pag hindi pumayag si Pastor Nald, sige.
Pero nung nag-usap kami ni Pastor, na ang linaw talaga na kinonfirm ng Lord, no, tinanggap niya yung challenge. Kaya, uh, kita niyo naman, di ba, nandito na tayo. At ang kapalit ng isang pastor, naging apat na pastor. Imagine nyo, di ba? Kaya, itong challenge sa atin ng Panginoon sa mga sunod pa mga panahon, sana mara- magpadala pa ang Lord na marami mga manggagawa at mga tapat na mga susunod na mga members para lumaki pa yung church natin. Ang dream natin, lumaki pa to, no? Hindi lang yung bahay-sambahan, kundi dumami pa talaga tayo. Ang, ako, ang pangarap ko lagi pinagpipray, yung ano eh, itong rainbow talaga eh, no? Itong rainbow, tapos yung Kandrenay, no? Lumaki pa tayo, no? Sabi ko, sana maabutan ko pa bago ako mamatay. Makita ko talagang lumaki ito, no? Praise the Lord. Salamat po sa Panginoon. Manalangin po tayo. Lord, looking forward po kami sa more fruitful year, Panginoon, sa papasok na panibagong taon ng iglesia po natin dito sa Rainbow. Salamat po sa nagdaang katapatan mo sa buhay namin. Salamat, Panginoon, dahil di mo kami pinabayaan sa nakaraang taon. Naging tapat ka sa amin sa iba't ibang paraan. Nasaksihan namin, Panginoon, ang aming lupang pangako. Naranasan namin, Panginoon, ang mga promises mo na unti-unti mong tinutupad sa amin. Kaya, Panginoon, ang challenge po sa amin, uh, sa susunod pang mga buwan at taon na ito, Panginoon, higit pa po namin pagsumakitan, Panginoon, na harapin ang mga mahihirap na mga gawain dahil alam namin, Panginoon, na walang imposible sa iyo. Kung kalooban mo ito, magkakaroon ito ng kaganapan. Tulungan mo mag- magawa namin ang aming bahagi bilang kapamuso ng church na ito na ibinigay mo po sa amin sa Rainbow Village. Mahamon kaming lahat mula bata, kabataan hanggang matanda. Mahamon kaming lahat. Salamat po in Jesus' name. Amen.